Massage tayo. Kung gusto nyo magpa-massage, <laughs> ito lang. <laughs> Ah, sarap. Silaw ng ilaw.
Ito mga lamig-lamig to eh.
Lamig talaga yan oh, grabe. Hanggang ilalim yung sakit ah.
Gumagana kasi ito eh.
Ayan oh. Puro, puro lamig ang katawan ko.
Ganun dito kapag ano, sa sauna.
Upload ko sa YouTube.
Ilan na po ba ano niyo dyan? Subscriber niyo?
Ano na? Magsi 6,000 pa lang.
Ilang years na po kayo dyan?
Ano na? 3 years yata. Ah, sarap. Nahirapan ako kanina maghanap na.
Yan.
<laughs> Nag, ano, sabi ko, saan na kaya yun?
Ano?
Nag-message na, nag-chat na kami nun. Iba na kasi pangalan.
Oo. Dakahi.
<laughs> Oo.
Akahi Vlog?
Gakahi Vlog.
Akahi Vlog.
Gala, Kape, Hilot.
<laughs>
Buti nakita nyo.
Oo, inano ko sabi ko, baka nag-iba na ng pangalan to. Inano ko sa anak ko, ito sa <sighs> kung sino gusto magpamassage dyan, Akahi Vlog
Gakahi Vlog Channel. Gakahi TV.
Channel.
Gakahi Vlog TV.
Ano yan?
Gakahi Vlog TV. At YouTube. Harap po kayo.
<laughs> Sarap magpamassage.
Pero yung pakiramdam niyo po dito, hindi siya mabigat. O talagang mabigat talaga pakiramdam niya pag inakbang niya siya.
Yung ito pag nakatayo ako lagi, ito.
Ayun talaga yung ano niya.
Oo. Kasi ito ano nga. Yan lang naman ito pag ano, pag nakatayo ako maghapon. Talagang ano.
Tapos kapag kumikirot na siya, ay, hindi naman siya ng gamot, hindi.
Oo.
Uminom kayo ng gamot.
Hindi, ano lang yan eh.
Hindi.
One a day lang yung gamot eh.
On.
Yan ang masakit talaga. Tumigas na yan dyan, di ba?
Oo, hindi siya.
Yan ang sinasabi mong lumiit. Lumiliit. Ayan, oh.
Para siya naging muscle.
Kaya nga. Ouch.
Pero pagdating dito yan, malambot na.
Pinapamasod ko yung varicose ko. Ang sakit. Anong YouTube channel mo?
Yung Gakahi.
Ah, yun.
Gakahi din.
Ako, Kanorio M.V.
Ano, may ano ko kayo mamaya. Paturo din ako para ano, kung paano ma-monetize.
Ay, ilan subscriber ka na?
Nasa ano pa lang ako eh, 1.5.
Ay, okay. Ano na, okay na yung subscriber mo.
Mm.
Yung ano lang talaga.
Watch hour na lang.
Oo. 4K yun eh.
Tapos, watch hour, tapos ano, 10 million ano.
Ewan ko, hindi ako nakaano dyan sa short video.
Bago lang kasi ako. Magano pa lang yata ako.
Bago lang yung short video, di ba?
Mm. Magano pa lang yata ako yan, mag-isang taon pa lang yata ako.
Yun lang, mababawasan yung sobra, ano mo, views. Pag yung may upload ka na umabot na ng 1 year, mawawala ang views nun.
Mm. Oo, wala yung views.
Oo.
Ayun nga eh, parang ayun nga yung ano ko eh.
<laughs> Hindi naman lahat, kasi sabi ng iba lahat daw mawawala. Yung ano lang, yung upload mo na umabot ng 1 year, tas hindi ka pa na-monetize, mawawala ang views nun.
Oo. Oo. Sa akin yata, hindi pa yata ako
Kaya yung watch hour mo mababawasan.
Oo.
Pag na ano yun,
Kailangan pa naman ng ano yun.
pag nawala yun.
Kailangan ko ng ano, 4,000 hours.
Oo. Ewan ko lang kung hindi pa nagbabago kasi ano daw yun eh, tataas eh. Hindi pa naman siguro. Bihira maka-upload sa ano eh. Ang ina-upload ko kasi yung ano, yung nangunguryente kami ng mga isda.
Mm. Ah.
Yan ang upload ko sa YouTube.
Mm. Sa mga ano, sa mga ilog-ilog.
Oo. Kasi nag-umpisa ako nung pandemic. Di ba wala kaming gupit nun?
Oo.
Nanguryente kami.
Saan kayo nag-oriente?
Doon sa sapa, pang-ulam.
Ah, dyan lang sila. Oo. <chuckles>
Eh, <laughs> yun lang, doon ako nag-umpisa pag-vlog.
Ah.
La, panay na kaming panguryente, eh, bawal maggupit eh.
Oo.
Nguryente kami. Yun lang. Pero mahina nga yung views. Pinakamataas kong views, ano lang eh. Nasa 250 siguro.
150.
Thousand.
Mm.
Buti nga siya, hindi siya masyadong maga. Kasi pag maga siya, tapos bilang ano siya, bilang matagal lumano, bumalik. Ibig sabihin kasi niya, ano, oo, ibig sabihin kasi niya may ano, may tubig.
Pag lumubog. Ah,
Pero parang ito nga, pero ito nga sa'yo, may halo atong tubig eh. Kasi kapag sinabi, di ba sabi niyo, pag inangat niyo, nawawala yung ano niya.
oo.
May halong tubig to eh. <clears throat>
Paano yun maano kaya? Mawawala.
Diba ano rin nyo, subukan nyo lang po na ano din. Yung ano nga, yung makabuhay.
Ah, kabuhay.
Tapos pasundan nyo lang ulit ng ano, ng hilot.
Yun ang nangambahan ko yung ano na yun, yung namumula. Baka yan na yung ano, yung pag malala na yung varicose. Kaya ganyan ang may parang nag-leak na yung dugo.
Mm. Kasi sa ibang ano, kapag doon sa ano naman to, sa may pinaka therapy center, eh, ano to eh, kuryente nila to eh.
Kukurintihin.
Ah, may kuryente sila eh. Physical therapy ano, center. So, mahal din kasi mga ano nila eh. Per session nila eh. Puro yung 2.5.
Saan yun?
Dito sa may Tungko, mayroon din dito sa may ano, sa may crossing ng Garay.
Crossing ng Garay?
Mm. Yung tapat yata na ano yun eh, tapat ng video.
Hmm, malapit lang.
Mm, dyan. Subukan pag ano.
Kaso baka masakit. <laughs> So, kuryentehin?
Hindi naman. Hindi masakit. Oh, may ano sila, may gamit sila electric ano eh. Kasi maano naman nila yan eh. Malalaman naman nila yan eh. Pero ito, obserbahan nyo muna ito siguro mga ano, gawin nyo mga 7. Tapos kapag medyo hindi nawala, eh, subukan nyo.
Ano yun, nakakawala talaga.
Paano? Nakawala yun. Kasi may mga ano sila, may mga ointment sila na ano.
Parang nabubuhay yung dugo.
Tapos maano mo talaga, mababalik mo talaga itong mga ano to. Itong mga ano na to, itong mga bubbles na to na parang ano.
Bukod, oo.
Mawawala yan.
Ano?
Kasi ang payo yata nila dyan, kailangan ng ano eh, ng mga 8 session ata.
Ano?
Yung iba naman 10.
Walang ulit na kurintihin.
Mm.
Napakamahal na. Ay, malalaki palang gagastusin.
Oo, ganun.
<laughs> Bawat kuryente, 2,500.
Depende pa yun sa ano, sa sistema ng ano mo, nararamdaman mo.
Sa, oo. Depende pa sa kung ano, gaano kalala.
Oo. Kailangan <laughs> hindi. Diyan ano naman yun eh, mga doktor naman talaga yun, nag-aano.
Sakit. Parang puro lamig yung katawan ko. Pati binti. Yan, oh.
Lamig talaga, no? Kumbaga parang yung mga ano mo eh, may lamig ka sa ugat, may lamig ka rin sa mga muscle eh.
Oo.
Kaya parang pakiramdam mo, ang kapal-kapal ng ano, ng balat mo.
Pwede ba maglaro ng basketball? Yung may barikos?
Oo, mas maganda po yun.
Exercise.
Para na-exercise po talaga yung mga ugat.
Hindi kaya lalong lalaki?
Hindi naman po. Basta ang ano nyo muna po kasi, ang alisin muna natin itong ano nyo, kumbaga pamamanhid, tapos yung pamamaga. Tapos i-try nyo, pag nawala po yan, try nyo yung mag-basketball. Try nyo yung exercise.
Sa umaga wala yan eh. Sinasampa ko dito.
Mm.
Pa ako pag natutulog. Pero maya-maya, ano na, balik na naman ang maga.
May halo atong tubig.
Geo motor.
Hmm.
Ayos mo na. Una kong hanap sa papa mo doon sa Piswan.
Hmm.
<laughs> Saan niya wala namang ganun dito pangalan.
Ano pangalan?
Ever, sabi ko.
Oo.
<laughs> Doon ho sa Piswan kasi ako una, akala ko doon.
Oo.
Yung pala dito. Pisto na ba yan dyan?
Phase 2.
Pisto pala.
So, nagtatanong nga sila, hindi naman ba si Kuya Ever? Sabi ni Kuya Ever. Sino Kuya Ever po? Yung Ever po, mama ko po yun.
Ah?
Oo.
Yung mama mo.
Oo.
Ay, yung tatay mo, anong Hmm?
Bobby naman. Tinatawag nila si Kababi. Minsan, minsan kasi ang tatawag niya kay Papa, ano Kuya Ever.
Oo. Madalas dati yung kuya ko no, dyan sa papa mo dati, yung dito pa eh. Diyan siya tumatambay sa harap.
Taga saan yung kuya niya? Taga Phase 3.
Oo.
Ah, parang,
Dati, yung doon siya sa amin sa pastry.
hmm.
Tapos, pag nainip siya sa bahay,
Ano yung sakit ni kuya mo?
bato.
Ah, bato?
Sa bato.
Tapos inoperahan siya ni Papa.
Oo.
Oo. Ah, nag-opera si Papa ng ano eh, ng mga UTI, sakit sa bato, tapos sakit sa puso. Oo.
Aga.
Pero walang sugat yun.
Ang galing mo.
Spiritual ano yun eh, spiritual opera ang tawag.
Tapos mayroon na pala siyang kubo-kubo dun sa tawid.
Mm.
Buti nakatayo siya dun.
Upa yun? Lupa?
Ah, inupahan yung lupa. Parang mataas na kahoy na ba yun dun? Hindi.
Ah, mataas na kahoy. Pero ano yun eh, Area C ang tawag dun eh.
Ah, Area C.
<clears throat> Dati doon ako sa likod niya. Di ba, kubo ni Papa.
Oo.
Sa likod ako dati. Naupahan din ako dati doon. Eh, napakaingay ng mga aso. Tapos yung mga ano, yung mga manok din, napakaingay.
Manok ni Stainless.
Ni yung kapitbahay namin din.
Diyan din ata banda si ano eh. Stainless ba yun?
Ah, wala na yata dyan. Ako kung binenta niya yung bahay niya o ano.